Good morning, guys. Yeah, in case hindi nyo alam, eh, GoPro Hero 7 yung ginagamit ko na camera. Eh, kasi madami mga tao ang nagtatanong kung ano daw camera yung ginagamit ko dahil maliwanag, malinaw. Eh, ito na nga, GoPro Hero 7 Black. Yeah, alas ano na, 6:15 ng umaga. Eh, medyo, anong temperature? It's around 20 degrees temperature. Eh, kahapon sobrang init dito. Hindi naman sobrang init. Eh, mainit kumbaga. Parang Pilipinas. Eh, kasi yung hangin kahapon mainit. Nasa 37 degrees. Eh, ngayon eh, lalabas tayo. Dadalhin ko yung bingwit. Hindi pa ako kumakain, hindi pa ako nagkakape. Sa labas na tayo magkakape. Sumisikat na yung araw dito. And sa mga araw na to, kasi ano ngayon eh, summer. Bali ang araw eh sumisikat mga ganitong oras, mga alas 6. And lumulubog mga alas 8 na. Kaya alas 8 medyo maliwanag pa. Nandito na tayo sa sentro ng Nelson Bay. Andyan yung mga supermarket, mga shop, restaurant. Mayroon din ditong Shell gasoline station. Mayroon din ditong Caltex. Sarado pa itong Woolworth. Itong Woolworth yung isa sa malaking grocery dito. Kita niyo yung barbershop na yan. Ang pangalan niyan eh Antonio's Barbershop. Nagpagupit ako dyan dalawang beses. Yung lalaki eh mukhang Pilipino, pero siguro Pilipino. Kasi Antonio eh, di ba? Pero yung mga kasamahan niya, mga Australiano na barbero. Dito sa likod ng post office may mga restaurant dyan saka mga kape. Silipin natin kung mayroong coffee shop. Mayroon na isang restaurant na bukas doon and doon ko binili itong coffee. $5. Yeah, doon ako namingwit nung nakaraan. Eh, ngayon eh mainit na. I mean, may sikat na ng araw. <laughs> Eh, ako doon, dito na lang tayo. Tingnan yung tubig, sobrang linaw. Di ba? And sa kasalukuyan eh merong palaruan dito, water park. Ayan. Sarado. Siguro bukas yan mamayang hapon. Sa palagay ko kung ikaw yung nandito, eh kakailanganin mo na ng sasakyan. Ako bisikleta lang kasi hindi ako marunong mag-drive. Kaya yun, magandang bisikleta lang yung binili ko. Ang sasakyan dito, ang kotse dito ay affordable. Mga $500, makakabili ka na ng Maganda-ganda na din. Ewan ko lang yung quality. Pero yun, kasi dito sa lugar na to, dito sa Nelson Bay, eh, syempre, kung ikaw maghahanap ka ng trabaho dito, ang bahay na pipiliin mo ay yung malapit sa trabaho. Pero syempre, hindi ka naman parating makakakita ng bahay na malapit sa trabaho. So it means na kailangan mo ng sasakyan or umasa ka sa public transportation. Eh yung public transportation dito, hindi katulad sa Pilipinas na kahit saan makakakita ka. Eh dito, organized eh. Every hour or every 2 hours, naka-schedule. Na dito eh walang gaanong traffic. Kaya hindi ka malilate, kaya tansyado mo talaga kung anong oras ka alis at kung anong oras ka darating sa trabaho. Yun. Hindi ko pa na-experience na ma-late dito sa Australia, ma-late dito sa trabaho. Yung nasa Pilipinas ako, 3 hours ang allowance, nalilate ka pa nun. Kasi sa ano ako nakatira dati, sa Binangonan. Sa Mega Mall nagtatrabaho. Kahit dati minsan sa Mandaluyong na ako nakatira, sa crossing, tapos sa Mega Mall nagtatrabaho, minsan nalilate pa rin ako kasi yung mga traffic lights, di ba? Mahirap to. <laughs> Yun, hindi rin tansyado. Pero dito, hindi pa ako na-late. Kasi walang oras na nasasayang dito. Hindi mo masasayang yung oras mo sa biyahe, hindi mo masasayang yung oras mo sa traffic, hindi mo masasayang yung oras mo sa pag-aantay ng elevator, mga ganyang bagay ba. Pagkatapos ng trabaho mo, pwede kang gumala, or mamingwit, or mag-relax, or bago ka pumasok sa trabaho. Katulad nito umaga, pwede kang mag-swimming. Ayun. Eh, nandito na tayo. Nakarating na ulit ako <laughs> dito. Yan yung maganda pag may bike eh. Kahit saan pwede kang lumusot. Hindi mo kailangan mag-isip ng parking. Ayan, nandito na tayo. Eh, nire-repair pala to. Ito ano to eh, bingwitan eh. Parang walkboard na pwedeng mamingwit. Ayan. Meron dong namimingwit na mama. Oh yeah. Meron ditong palaruan. Dito sa Australia, kahit saang lugar, kahit sa mga probinsya, sa mga regional, halos sa kada kanto or every corner, eh merong mga kids playground at saka yung mga exercise area ng mga matatanda. Lalapit tayo dun sa mga mama na yun na namimingwit. Oh, merong lumalayo yung pelican na yan. Alam. Wow, ngayon ko lang nakita madami palang jellyfish dito.
Naubos ko na yung kape ko. Eh, nandito na tayo ngayon sa Shoal Bay. Itong lugar na to eh Shoal Bay na. Shoal Bay, H-H-S-H-O-A-L. And you know, kagandahan din dito sa Australia, eh may toilet. Kahit, I mean, within like 1 kilometer, something like that, eh may toilet na katulad nito. Binisita dati ako nila Cassie, saka ni Roy. Kumain kami dito sa Shoal Bay Country Club. And nilibre nila ako. Sila ang nagbayad. Siguro nasa $75 din yung binayaran nila. Malaki-laki din yun <laughs> para sa akin. Salamat Roy and Cassie. Bali si Roy at si Cassie eh, mag-asawa na Australianong Pilipino. Nakatira sila sa Sydney and pinapanood nila yung mga video ko. Salamat. Basta may mga tao na nakasalubong ko at nagka-eye contact, eh binabati ko na. Kasi ganun din naman yung ginagawa nila eh. Eh binabati din nila ako pag nagka-eye contact ka na. Dala-dala ko lang tong bingwit pero hindi ko naman nagamit. Tinatamad <laughs> ako, parang naisipan ko na magbisikleta. Kasi pagdating natin dito sa labas, mainit na eh. Eh, takot tayo sa init, sikat ng araw. Maitim na nga yung bato ko. Uuwi na tayo. Hindi ko alam kung anong oras na. Siguro mga alas 8 or mga ganyang oras. And uuwi na tayo.